Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, twelve ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Julio First Papa. Kamusta? Si San Julio First, kilala rin bilang Julio First ang Romano, ay naging papa ng simbahang Katoliko Romano mula ika-anim ng Pebrero three hundred thirty-seven hanggang sa kanyang kamatayan noong ika-dose ng Abril three hundred fifty-two. Siya ay nahalal bilang ika thirty-five na papa pagkatapos mamatay ng kanyang naunang hinirang, si Papa Marcos. Ang kanyang pontipikado ay nakatatak sa mga hamon at kontrobersya, lalo na ang usapin ng Arianismo, isang heresy na tumatanggi sa kabanalan ni Kristo. Si San Julio Unong ay pinakakilala sa pagiging pinuno ng isang sinodo sa Roma noong three forty-one, kung saan niya inakay ang Arianismo at muli niyang pinatibay ang paniniwala sa kabanalan ni Kristo. Naglaro rin siya ng mahalagang bahagi sa pagkakasundo ng mga simbahan sa silangan at kanluran matapos ang isang panahon ng pagkawatak-watak. Narito ang isang dasal kay San Julio First. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Julio First, na nanguna sa iyong simbahan ng may karunungan at tapang sa mga panahon ng pagkakawatak-watak at alitan. Bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at tapat, at tulungan kaming manatili sa katotohanan ng Ebanghelyo. San Julio First, ipanalangin mo kami sa Diyos, dasalin mo para sa pagkakaisa at kapayapaan ng simbahan, at inspirahan kami na magtrabaho para sa katarungan at pagkakasundo sa buong mundo. Naway kami tulad niya ay maging mga saksi ng iyong pag-ibig at katotohanan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Damian, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.